Congratulations, Manny Pacman Pacquiao! Mga idol, para sa akin mga idol, panalo talaga ang nag-isang 8th Division World Champion Manny Pacman Pacquiao mga idol. Di ko nga ito akalain na naging tabla. Kalain mo, 46 years old. Hanggang 12 rounds mga idol. Kinaya pa. Abay, si Barrios, puro jab lang naman ginagawa. At hindi pa nakakatama minsan. Alam niyo kasi mga idol, si Pacquiao, isang legend. Lahat ginagawa. Tingnan naman mga idol. Anong sinasabi ng mga boxing analyst? Na ma-injured si Pacquiao, di aabutan ng 12 rounds. Baka hanggang 5 rounds, 6 rounds lang, wala. Di ba? Lalong-lalo na mga idol, sinabi ng mga nakalaban niya dati, tulad ni Thurman, dapat panalo si Pacquiao. Shawn Porter, ang sinasabi, dapat panalo din si Pacquiao mga idol. Di ba mga idol? Kahit man siguro mga idol na nakikita sa mga Pinoy, kahit tanungin nyo, dapat panalo si Pacquiao. Isipin mo, 30 years old, yun lang ginawa. Walang wala kay Pacquiao yun sa prime ni Pacquiao na 30 years old. Mahinang nilalang si Barrios mga idol, para sa akin. Isipin mo, 46 years old, kinaya pa hanggang 12 rounds. At alam nating lahat mga idol na si Manny Pacquiao ang panalo. Naiyak na si Buboy Fernandez eh. Bakit ganun ang resulta? Dapat panalo talaga si Manny Pacquiao mga idol. Kaya mga idol, sa lahat ng laban ni Manny Pacquiao, suportahan natin mga idol. Huwag tayong basher dahil si Pacquiao ay isang Pinoy. Isang Pinoy na nagdadala sa ating bandilang Pilipinas, na tinataas niya at nagpakilala sa Pilipinas. Akalain niyo mga idol, ang nag-iisang 8th Division World Champion yan mga idol. Legend. Sa edad na 46 years old mga idol, kinaya pa hanggang 12 rounds. Diba mga idol? Napaka-basic. Sa iba mga idol, baka ibang boxing hero, baka sa edad na 46, baka 4 rounds, 5 rounds lang, hiningal na, labas dila na. Pero kakaiba talaga ang nag-iisang 8th Division World Champion mga idol.
Oo, idol. Nandun na tayo, medyo iba na talaga ang galawan ni Manny Pacquiao. Pero sa pinakita niya ngayon, idol, sa laban niya kay Barrios, sapat na yun para manalo siya. Hindi dapat draw yun eh, para sa akin. Dapat yun split decision. Panalo si Idol Manny Pacquiao. Kasi kita nyo naman, laging tinatamaan si Barrios. Magaling talaga ang idol natin, mga idol. Nag-iisa lang yan, mga idol. Kaya sa lahat ng laban na parating sa laban ni Manny Pacquiao, ipag-pray natin siya, mga idol, na hindi siya ma-injured at hindi siya makaranas ng ibang boksingero na bumabalik sa edad na ganyan, mga idol, na na-injury. Kaya lagi din ipagdasal si Manny Pacman Pacquiao, idol, sa paparating niya pang laban na sa aking palagay na isa, dalawa, tatlo pa ang laban ni Manny Pacquiao. Pagdasal natin na okay okay siya sa lahat ng laban. Kaya mga idol, maraming salamat at magandang hapon. Bayan, naglilingkod sa inyo.
Hindi, gabi!
Ay, gabi pala, mga idol. Sumakit yung binata ko. <laughs> Alright, mga idol. Thank you very much. Oh yeah.
Milkshake.
Alright.